Dahil ikaw na rin nagsabi kanina on, on May six, uh, guest ka umano ni Senator Raffy Tulfo sa energy hearing sa Senate.
Ay, panoorin natin 'yan sa hearing. May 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 Senate hearing, Mayor? May hearing sa Senate?
Sa overview ba, uh, Mayor, ano ba yung inaasahan natin ng mga Romblomanos na maririnig dyan sa mga usapin na yan during the hearing? Ano ba yung gusto mo talagang punteriyahin dyan?
Ah, maghahanap po tayo ng solusyon. Yun na naman yung bottom line eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sabi ko nga, ah, di ko alam, nagtatampo sa akin yung Romelco, pero yun po kasi yung gusto iparating ng mga Sibuyanon eh, maghanap ng solusyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, pupunta kami lahat doon para maghanap ng solusyon.
Mm-hmm.
Kanina sa General Assembly, may binabanggit yung uh, board, board of director na si Mister Silverio na pinapahirapan daw sila ng gobyerno sa mga applications.
Mm. Mm.
Hindi ko alam kung ano yon. Silang nakakaalam nun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siguro hopefully by that time, mailatag nila kay Senator Raffy Tulfo na chairman ng D O E, ano yung mga bagay na pinapahirapan sila ng gobyerno.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Baka doon pwede nilang i, i ma-facilitate.
Tama, tama.
At baka pwede rin matutukan, no?
Mm-hmm.
Baka mat-, pwede rin matutukan, ma-, ma-subsidize o mautusan si Napocor doon mismo, malaman natin kung anong dapat gawin ni Napocor na hindi na tayo mag, mag, mag ano eh, hindi na tayo maghihintay ng limang taon o tatlong taon pa para ma-address ito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tama. Mm-hmm.
Siguro doon, pero syempre kailangan ko rin mag-aral na mabuti. Hindi naman ako pupunta sa isang klase na hindi ko pinag-aaralan yung mga bagay-bagay, no?
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Tama.
Ah, magtatanong-tanong tayo sa mga tao kung ano ang pwede nating sabihin doon.
Mm.
Pero tulad po ng sinabi ko, at the end of the day, pumunta tayo doon hindi para mahanap ng masisisi.
Mm.
Pupunta po tayo doon para maghanap ng solusyon sa problema.